Anong problema mo? Matagal yung alin? Ha? Ano? Matagal yung? Matagal yung pagkain mo? Magluluto pa tayo. Opo. Oo nga po, mat magluluto pa. Magluluto pa. Magluluto pa ng fish. Dry foods ka kaya muna. Ha, Max? Max? Oh, wow. Hmm. Pogi mo, pogi, pogi mo. Pogi mo.
So, ito yung pagkain ng aso namin. Inihaw na atay. Ito naman, sa mga kuting ko. Ayan, inihaw na atay tapos fish. Hinimay ko siya, fish. Ayan. Ito sa mga pusa na malalaki. Sa malalaki kong alaga. Ihahalo ko yan sa cat food nila. Ito, hahaluan ko din ng cat food ito mamaya. Ayan. So, ayan ang pagkain ng mga alaga ko.
Ayan na, kain na sila. Arap-arap ng food ng mga babies ko. Maxwell, sarap food? Sarap food mo? Ayan na siya, kakain na siya. Tahimik na yan siya kasi nang kain na siya ng food. <laughs> Atay at saka fish yung food niya. Hinalo ko sa cat food. Ayan sila, kain sila. Nagkalat na yung cat food nila. O, busy na sila.